Our Lady of Guadalupe, pray for us. May puwang sa ating mga puso na tanging Diyos lamang ang makapagpupuno. May kasabihan nga po na walang hanggan ang pagnanais ng puso. Ka- kaya minsan, kung ano-ano na lamang ang inilalagay natin sa ating mga puso upang mapunuan ang kanyang mga kagustuhan. Hinahanap natin sa mga tao, hinahanap natin sa mga material na bagay. Pero kahit sinong kasama natin, kahit anong bagay ang meron tayo, hindi pa rin kontento ang puso. Hindi pa rin kumpletong masaya. Hindi pa rin ganap ang kanyang kaligayahan. Bakit ho? Sapagkat merong puwang sa ating puso na Diyos lamang ang makapagpupuno. Yung walang hanggang pagnanais, yung walang hanggang kagustuhan, tanging walang hanggan lamang ang makapagpupuno. At siya lamang ang ating Panginoong Diyos, ang walang hanggan. Kaya mga kapatid, tara na at manig- manumbalik sa ating Panginoon. Siya ang hinahanap-hanap ng ating puso. Our heart will always be restless until it trusts in God. Amen.